Ha?
Hindi yan, boss.
Hindi, press buko, di ba? Sabi ko press buko.
Hindi, buko yung ano. Hindi yan, buko yan eh.
Hindi, hindi, press... Ha? Di ba ice buko? Oo, di ba?
Hindi ko.
Press buko, sabi ko press buko.
Akin na bayad ko, hindi yan.
Ah, hindi pwede, boss, hindi pwede. Ayan.
Hindi, akin na yung bayad ko.
Hindi, press buko nga yan, boss. Ice buko. Uh, ito pa naman ano. Ice buko. Ay, boss, ice buko, boss. Ice buko.
Oh, bilang.
Ice buko, boss. Ilan, boss?
Isa lang.
Press buko to, boss. Napakasarap nito. Pag natikman mo to, boss, tatanggal yung mga pawis mo, boss. Press buko. Bye, boss.
Isa lang.
Ano ba? fifty, boss, ah, fifty.
Sige, sige, walang problema.
fifty. Sarap nito, boss. Taga saan kayo, boss? Ah, taga dyan lang.
Taga dyan lang sa Pasig.
Parang sa ano kayo, boss? Sa motor kayo, ah. Parang ano, parang construction pala dito. Oo. Ah, boss, boss. Press buko, boss.
Ano ito, boss?
Press, ano, boss? Ice buko, boss.
Hindi ito yung in-order ko, boss.
Boss, ito, boss.
O, anong klase ito?
Ice buko, boss.
Parang niloloko mo naman ako, boss eh.
Hindi, boss.
Hindi naman ito yung ano, boss eh.
Masarap yan, boss.
Ano yun, boss?
Hindi, yan.
What?
Press buko yan, boss.
Hindi naman yan, boss, ang in-order ko. Ang in-order ko yung buko.
Hindi nga, boss. Buko nga yan.
Eh, bakit yan in-order ko?
Ah, sabi ko kasi press buko, di ba?
Di ba ang gusto ko kasi yung buko? Ba't yung buko na binigay mo sa akin, buko? Ba't ganyan, boss?
Ay, boss. Try mo kasi buko eh.
Ganyan.
Ayan, yung binigay ko sa'yo, ay, press buko.
Iba yung binigay mo sa akin eh.
Hindi, yan kasi uso ngayon. Yung kasi lumang modelo na yon, yung nakara...
Hindi yan ang gusto ko.
Ah, ha?
Yeah, hindi, hindi yan ang gusto ko.
Eh, ice buko. Ice buko. Ay, boss. Ice buko, boss.
Ano yan, boss?
Ice buko. Press buko ba? Ice buko, press buko.
Pabili, boss, magkano yan, boss?
fifty lang, boss.
Sige, sakto yan, boss. Ma, ano, pa, magkano yan, pa?
fifty lang, boss. fifty. Narating ko na, boss, ng press buko, ice buko.
Hindi pa, boss, eh. Masarap ata yan.
Oo, pang tagin nito, boss.
Pa, ano yan?
Pantagin nito, boss.
Magkano yan, boss?
fifty, boss.
Ba't ang mahal naman?
Eh, ano to, boss? Homemade to, boss. Homemade. Ito, boss, yung buko na pag natikman mo, eh, magre-relax yung katawan mo, boss.
Pa, ano, nung isa?
Ah, isa-isa, boss.
Oh.
Pero, boss, tatago pa. Pick ito, boss. Kaya pick ito.
Hindi, totoo yan, boss.
Ato. Press buko, boss.
Para mainit yung panahon, eh.
Kaya nga, boss, tama-tama yan, boss. Pinap boss, pinapawisan ka, boss, ha. Tama yan, tama yan, tama, boss.
Kaya nga, eh.
Pinapawisan ka, boss, ha. Oo, boss, napawisan ka na. Press, bu press buko to, boss, ha. Boss.
Ay!
Ha?
Hindi yan, boss.
Hindi, press buko, di ba? Sabi ko press buko.
Hindi, buko yung ano. Hindi yan, buko yan eh.
Hindi, hindi, press. Ha? Di ba ice buko?
Hindi yan.
Ay, saka buko.
Hindi yan, boss. Yung ano, yung ice buko, hindi yung buko.
Hindi.
Ice yan eh.
Sabi ko sa'yo, press buko, ice buko, eh. Ito na yun, boss.
Hindi, akin na yung ano ko.
Ay, hindi pwede, boss. Bayad ka na, boss, eh.
Ay, hindi, balik mo yung ano ko.
Hindi, bayad ka na, eh. Iwan ko na to dito.
Huwag dyan, boss, eh. Hindi, huwag yan. Yung ano, akin na bayad ko.
Hindi, press buko nga, di ba? Press buko, sabi ko press buko.
Akin na bayad ko, hindi yan.
Ay, hindi pwede, boss. Hindi pwede. Ayan, iwan ko na yan. Press buko sabi mo, eh.
Hindi yan yung ano, buko yung ano, ice buko, hindi buko na kayo, yan, ice yan eh.
Ha? Eh, boss, ito na, boss. Pa-press buko nga.
Hindi, akin na yung, Oo, yung bayad ko.
Ay, hindi na, boss. Boss, di ba sabi ko si press buko? Ito, boss, hindi na, boss, hindi na.
Ay, ano mo,
Press buko sabi mo eh.
hindi yan, hindi yan, hindi yan mo ito.
Hindi, press, press buko sabi ko.
Hindi yan yung ano, ice buko yan.
Press, press buko eh. Press buko, di ba? Okay, boss.
Buko sa ano eh.
Iwan ko na lagay na ako sa'yo, boss.
Hindi, akin yung bayad ko eh.
Eh, press buko nga yan, boss.
Akin ang bayad ko.
Hindi, press buko nga yan eh.
Hindi yung buko, ay, hindi yan.
Oh, boss, tama, boss. Press buko nga yan, boss.
Hindi yung order ko eh, yung ano yan. Buko lang.
Pambihira ka naman, order ka, tapos sabi ko, press buko.
Buko yan, ice. Ibigay. Doon ka magtino doon.
Buraot ka naman, boss.
Ano mo doon, doon ka.
Magpakaburaot ka naman, boss. Press buko sabi ko, di ba?
Doon, umalis ka dito, doon ka mag...